Kabilugan na. Pabanta ng tagilid. Oh. Ah. Nasa loob pa. Galing po. Sila Frida. Singkaw, kung ano naman yung singkaw. Malaking shell mga ka-adventurer, oh. Yung tinatawag naming tab. Yan. Puta.
Grabe yan. Laki. Tabo. Yan.
Mama.
Oh, nakuha. Ako ra ng pag-imaw. Laki no. Ilaw.
Ano pa? Dapat dako na buta.
Ang gagmay dagko imo. Ang laking tab. Ayan, malaki. Ayos na, kain na tayo. Oh. Suka. Buo mo yung suka. Sino yung pupunta dito?
Sakit, sakit.
Sige lahat. Ako na makoy. Pangitag imo. Gawa tagtabay para isa na. Gawa tayong tabay. Asa na kong sasing? Yan. Kanin.
Kaon.
Init mo na. Ito mga ka-adventurer, may kulo pa mga ka-adventurer. Yung tira sa linuto namin kahapon sa kubo. Yan, kulo. Makulo. Ito mga ka-adventurer, tapos na po kami kumain. Punta lang ng
Shout out Frida. Shout out Frida. Shout out Frida. Shout out Frida. Shout out Frida.